Noong dalagita pa lang si Fina, ay subsob na siya sa trabaho. Sa edad niya kasing labing-sais, naging lumpo na ang kanyang lola na siyang nagpalaki sa kanya. Simula pa ng sanggol pa siya ay iniwanan na siya ng mga magulang sa pangangalaga ng matanda. Kapwa kasi ang mga itong walang pakialam sa kanya. Hindi siya kagustuhan na isalang sa mundo. Binuhay lamang siya ng ina dahil natatakot itong mapunta sa impyerno kung siya ay ipalalaglag. Hanggang doon lang ang ginawang kalinga ng ina. Pero magmula nito ay hindi na siya binibisita. Ang sabi ng kanyang lola, pareho ng may pamilya ang kanyang mga magulang. Hindi rin kasi sila sa bandang huli nagkatuluyan. At maski ang matanda ay walang alam kung saan ang mga ito naroroon. Tanggap ni Fina ang kapalaran pagdating sa mga magulang. Hindi na siya naghangad na hanapin pa sila. Dahil para sa kanya, kung ayaw naman talaga sa kanya, hindi na kailangan pang hanapin. Nagtrabaho nga ng maaga si Fina dahil sa pagkakasakit ng kanyang pinakamamahal na lola. Ngunit kahit nasubsob siya sa trabaho, ipinagsasabay pa rin niya ang pag-aaral. Mabuti na lamang ay naiintindihan siya ng mga guro sa bawat subject. Kapag may lesson na kung saan ay hindi niya napasukan, nagtutungo lamang siya sa faculty room. At doon ay ibinibigay na lang ng guro ang mga napag-aralan na nakalagay sa papel. Kung may pagsusulit naman, ipinapasagot na lamang sa kanya sa bahay. Pero kahit ganito palagi ang eksena, nakapagtapos pa rin siya ng high school. Dahil dito ay nakatuntong siya sa kolehiyo, kaya naman sa bandang huli, nakapagtapos rin siya ng pag-aaral. Hanggang sa nakapagtrabaho siya sa isang malaking kumpanya, kaya naman natutustusan niya na ang panggamot ng kanyang lola. Bumabawi siya rito dahil ito ang nagpalaki sa kanya kahit na gaano pa kahirap ang buhay. Sa loob ng ilang taon ay nakapagpatayo na rin siya ng sarili niyang bahay. Hanggang sa makilala ni Fina si Jomar. Katrabaho niya ang binatang ito. Naging magkaibigan sila at makaraan ng anim na buwan ay nagkapalagayan ng loob hanggang sa maging magkasintahan. Lumipas ang dalawang taon ay nagpakasal na sila at nagsama na. Sa una ay naging maayos ang kanilang relasyon bilang mag-asawa. Ngunit nang maglaon ay nagkakamalabuan na sila. Paano ba naman kasi? Palaging nagagalit si Jomar sa kadahilan ng hindi siya masarap magluto. Kaya umaabot na sa puntong si Jomar ay bumibili na lamang ng kanyang mga kain sa karinderya o di kaya ay sa restaurant. Kaya naman labis na naiinsulto roon si Fina. Isang gabi nga nang umuwi galing sa trabaho si Jomar, niyaya niya ito na kumain. Bakit naman ako kakain? E busog na ako. Nag-dinner ako kanina sa restaurant. Ayaw ko namang tumikim ng matabang o di kaya ay sobrang alat ng mga luto mo. Ang mas malala pa nga, minsan ay sunog. Sarap itapon at parang pagkain lang ng baboy. Anong tingin mo sa akin isang hayop, ha? Tao ako, Fina. Tao ako.
Walang habas na pahayag ni Jomar. Pasensya na, Han. Simula kasi ng labing-sais pa ako, busy na ako sa buhay. Kaya hindi ko napag-aralan ang pagluluto. Oo, aminado ako doon. Hanggang ngayon na nagtatrabaho pa rin ako, kaya sinisingit ko lang to. At kapag nakauwi galing sa work, ay saka ako nakakapagluto para gampanan lang ang pagiging asawa sa'yo. Wika ni Fina. Mas lalo namang tumalim ang pagkakatitig sa kanya ni Jomar habang nagsasabing, "Anong ibig mo sabihin? Kakainin ko pa rin yan kahit ganyan ang lasa? Lasang walang kwenta. Kung ako sa'yo, isaksak mo na lang yan sa baga mo at nang mabusog ka naman. Mapasok na nga sa kwarto ko." Wika nito, sabay talikod na sa kanya. Dahil dito, ay napabuntong hininga na lamang si Fina. Pagkuway lulugo-lugo siyang bumalik sa kusina. Hindi niya naman maiwasang maluha dahil sa inihayag ng mister. Kaya ang nangyari, siya na lamang ang kumain mag-isa. Pagkatapos niyang kumain, ay sinubuan niya naman ang kanyang lola na nasa silid nito. Bagamat hindi na nakakakilos ang kalahati ng katawan nito, ay nakakapagsalita pa rin naman ito. Na-stroke kasi ito. Natanong nito na kung bakit parang may lungkot sa kanyang mga mata. Dahil dito, hindi na lamang niya itinago sa matanda ang kanyang nararamdaman. Inihayag niya ang tungkol sa relasyon nila ng mister. Pumapatak pa nga ang luha sa kanyang mga mata habang nagkukwento. Naipayo naman ng lola na wag na lamang intindihin iyon. Sadyang dumarating lamang raw ang pagkakataon na ang mag-asawa ay nagkakamalabuan na. Wag lamang siyang sumuko. Tinuruan naman siya nito na magluto. Isinalaysay lamang nito ang lahat. Kaya naman natuto naman siya kahit papaano, kahit na sa bibig lamang sinasabi. Tinandaan niya ang bawat detalye. Isang gabi, nang makapagluto siya ng adobong baboy na turo ng kanyang lola, pagka-uwi galing sa trabaho ni Jomar ay niyaya niya itong kumain. Kahit may sama pa siya ng loob ay kinakailangan niyang tanggalin ang pride upang magkaayos lamang sila. Laking tuwa niya naman nang lapitan nito ang pagkain. Titikman na nito ang kanyang luto. Nang makahigop nga ito ng sabaw sa kutsara, biglang nagbago ang timpla ng mukha nito. Ibinagsak nito ang kutsara at saka tumalikod na sa kanya. Parang wala pa rin pagbabago sa luto mo. Sumarap nga ng konti pero sobrang alat naman. Wika nito, sabay pasok na sa kwarto. Siya nga pala, mula nang nagkakamalabuan na sila at madalas mag-away, hindi na sila nagkakatabi sa higaan. Si Fina ay nakikitulog sa kwarto ng kanyang lola dahil malaki naman ang kama nito. Samantalang si Jomar, doon pa rin sa dati nilang kwarto. Samantala, hindi alam ni Fina kung anong gagawin sapagkat ibinigay niya na ang lahat ng kanyang makakaya. Kaya naman lumuluha siyang nagtungo sa lola at inihayag ang tungkol roon. Nabwisit naman ang matanda. May masamang kutob ito na may iba ng babae ang mister. Ang senyales lamang nito ay ang kawalan ng gana sa kanya at maging ang kanyang niluluto ay hindi napapahalagahan.
Dahil dito ay mas lalong lumuha si Fina. Pero may naging pangako siya sa kanyang sarili. Ayon sa kanya, tutuklasin niya muna ang lahat bago mag-akusa sa asawa. At dahil sa paulit-ulit namang tinatanggihan ng asawa ang kanyang niluluto, hindi niya na lamang ito nilulutuan. Siya na lamang ang nagluluto para sa sarili. Hinuhuli niya na lamang ang pagkakataon na may matutuklasan siya kay Jomar. At kapag nangyari iyon ay makikipaghiwalay na lamang siya para hindi na mahirapan pa. Samantala, nitong mga araw lamang ay napapansin niya na mas ginagabi na ng uwi si Jomar. Mabuti sana kung ginagabi lang, pero hindi agad ito natutulog. May katawagan pa ito sa cellphone sa dis oras ng gabi. Kaya naman hinuhuli niya kung sino ang katawagan nito. At sa oras na iyon ay hindi pa rin siya natutulog. Hanggang sa may narinig siya na binanggit nitong pangalan ng isang babae. Kaya naman nang matapos ang pag-uusap nila sa kabilang linya, kinumpronta ito ni Fina. Sino yung katawagan mo? Babae mo? Babae mo no? Umamin ka! Bigla naman siyang pinagtawanan ni Jomar habang nagsasabing, masyado kang advance mag-isip. Mapanghinala. Tanga, katrabaho ko lang yun. Baka mamaya hindi ka pa naniniwala ah. Masasampal na kita eh. Dahil sa inihayag nito, ay talagang nagulat si Fina. Unang beses lamang niya na marinig na pagtatangkaan siya nitong saktan. Tama nga ang sinabi ng lola. Hindi na siya nito mahal dahil may bago nang kinahihibangan. Bakit mo nasasabi yung mga ganyang pananalita? Bakit? Hindi mo na ba ako mahal? Tanong niya rito. Obvious naman, di ba? Hindi na kita mahal dahil isa kang walang kwentang tao. Pagkatapos itong sabihin ng lalaki, nagtungo na ito sa kanyang kwarto. Samantalang si Fina ay naiwan muli na lumuluha ang mga mata. Kilala niya ang asawa at hindi ito nagsisinungaling. Kapag nagsabi ito ay totoo talaga. Maaaring sa ngayon ay wala nga itong babae, pero nararamdaman niya na malapit-lapit na iyong gawin ng lalaki. Ngunit sa sandaling iyon ay wala pang desisyon si Fina. Kung hihiwalay na ba o wag na muna. Basta't naguguluhan pa siya. Samantala, habang nasa opisina at nagtatrabaho, humingi siya ng payo sa kanyang kaibigan na si Carla. Natanong niya dito kung ano ang palatandaan na kung niloloko na ng asawa. Itong si Carla kasi ay matagal nang nakalagay sa tahimik na buhay. Nabanggit naman nito ang pagkakahawig ng tunay na nararanasan sa asawang si Jomar. Yung mga palatandaan na binanggit mo, Carla, eh yung ginagawa sa akin ni Jomar eh.
Hindi ba? Kapag mahal mo ang asawa mo, kahit hindi naman masarap ang luto niya, hindi mo naman lalaitin, di ba? Instead, ay tutulungan mo pa siyang matuto. Ako kasi, hindi ako tinutulungan ni Jomar eh. Parang abot langit pa nga yung natanggap kong panlalait sa kanya. Sobra na siyang nakakasakit, friend. Sobra na. Dahil dito, ay kinabakasan ng sobrang awa sa kanya ang kausap. Grabe naman yan, friend. Siguro kahit na hindi pa niya naipagtatapat sa'yo, malakas ang kutob kong may babae nga siya. Oo, dapat hindi ka nilalait. Dapat na gawin mo ay kausapin mo siya ng masinsinan. Kung dapat pa bang ipagpatuloy ang inyong relasyon. O hindi kaya ay makipaghiwalay ka na. Tamang-tama naman dahil wala pa kayong anak. Ang poproblemahin mo na lang ay yung papel. Kung papaano yun mapapawalang bisa. Kayang-kaya mo yan, friend. Hindi pa huli ang lahat sa'yo para makapaghanap ka ng bagong mamahalin. Pero magpa-annulment muna kayo, ah. Alam ko mahirap ito sa'yo at talagang hindi madali. Pero dapat mag-move on ka na, friend. Dahil sa naging payo nito, ay napaisip ng malalim si Fina. Mukhang tama naman ang mga inihayag ng kanyang best friend. Dapat niya nang kalimutan si Jomar. Dahil ito naman yung unang nawalan sa kanya ng pakialam. Para sa kanya, mahirap ipagpatuloy ang gantong uri ng relasyon na puro away na lang. Dahil dito, noong day off niya na at maghapon lamang siya sa bahay, naisipan niya na maglinis ng kwarto ng mister. Kahit na hindi na siya natutulog roon, ay pwede pa naman siyang pumasok. Laking tuwa nga niya dahil kahit na matagal na siyang hindi nakakapasok roon, ay hindi pa rin ito sinasara. Pero malakas ang kutob niya na ang lahat ng kasagutan sa mga bagay na nakakapagbigay sa kanya ng pagdududa ay itinatago o dinadala nito. Kaso nga lang, parang mali ang kanyang naging akala. Paano ba naman kasi? May nakita siya roong ebidensya na nambababae nga ang kanyang mister. May nakita siya roong bra at panty. Dito tuluyang nag-iba ang timpla ng mukha ni Fina. Tumulo na naman muli ang kanyang luha. Nagpatuloy pa naman siya sa kanyang paglilinis. Ngunit hinintay niya si Jomar noong sumapit ang gabi. Kukumprontahin niya uli ito at kapag napatunayan ay makikipaghiwalay na siya. Hanggang sa dumating na nga ang oras na yun kung saan ay umuwi na ang lalaki. Hoy Jomar! Ano ba itong nakita ko sa kwarto mo? Mukhang may babae ka nga. Mukhang bago pa oh. Ireregalo mo ba ito sa kanya? Alam mo, ayoko na.
Ayoko na ipagpatuloy yung relasyon na to na puro katoksikan na lang. Pagod na ako. Kaya mabuti pa, maghiwalay na lang tayo. Ayoko na. Ayoko na umiyak. Nang dahil sa'yo. Kaya, kahit masakit sa akin, tatanggapin ko na lang na wala ka na sa buhay ko. Papalayain na kita. Pahayag ni Fina. Natawa naman si Jomar. Sino bang nagsabi sa'yo na ipagpapatuloy pa natin ang pesting relasyon na to? Makikipaghiwalay naman na talaga ako sa'yo. Pagod na ako sa mga pinapakain mo sa akin na hindi masarap. Mga lasang basura. Pweh! At isa pa, hindi naman talaga tayo magtatagal eh. Dahil baog ka. Hindi ka na nga magaling magluto. Wala ka pang kakayahang magbuntis. Wala ka talagang kwentang babae. Lahat yata ng kamalasan ay sinalo mo na. Dahil sa sinabi nito, ay labis na nasaktan si Fina. Nagpantig ang tenga at nasampal niya ang lalaki. Ah talaga? Kung gano'n na wala nga akong kwenta, lumayas ka na sa bahay ko. Tandaan mo, bahay ko to. Hindi na kita kailangan pa sa buhay ko. Wika ng babae. Sinampal mo ko? Akala mo ba ikaw lang marunong manampal, ha? Pagkatapos itong sabihin ng walang kwentang lalaki, ay sinampal nga siya nito sa magkabilaang pisngi. Napakalakas ng mga sampal na natanggap niya. Tandaan mo na mag-asawa pa tayo. Hindi pa tayo sumasailalim sa annulment, kaya ang lahat ng pagmamay-ari mo ay akin rin. Pero dahil ayaw ko na sa'yo, ipapaubaya ko na ang bahay na to. Titira na lang ako sa mansyon kaysa sa bulok mong bahay. Maya-maya pa, tinulak siya ng lalaki. Pero itong tatandaan mo, wala nang lalaking papatol sa'yo dahil bukod sa wala kang kwentang magluto, ay baog ka pa. Nang matapos itong sabihin ni Jomar, ay nag-alsa balutan na ito at hindi nagtagal ay umalis na ng bahay. Naging mahirap ang paghihiwalay nila ng asawa. Ilang linggo rin siyang nagpakalasing at ilang beses na ring lumiliban sa trabaho. Kung hindi nga lang sa payo ni Carla at pati na rin sa kanyang lola, ay hindi sana siya hihinto sa pag-inom. Sa kabutihang palad, naasikaso niya na ang pag-aanal ng kanilang kasal. Pumirma naman si Jomar. Sumasang-ayon ito sa kanilang paghihiwalay. Kaya naman sa bandang huli, tuluyan na silang nagkahiwalay. At nakita naman ni Fina sa social media, kahit hindi niya na F B friend si Jomar, na may bago na itong karelasyon. Dahil dito ay hindi na lamang nagpa-apekto si Fina. Nag-focus na lamang siya sa kanyang trabaho at ang pag-aasikaso sa kanyang lola. Dito niya napagtanto na ang lola lamang niya talaga ang tunay na nagmamahal sa kanya.
Iniwan man siya ng kanyang mga magulang at pati na rin ng dating asawa, kahit na mahina ng matanda ay nananatili pa rin ito sa kanya. Kaya naman nangako siya sa kanyang sarili na ibubuhos niya na lamang ang pagmamahal sa kanyang lola. Samantala, para mamaster na niya ang iba't ibang klase ng pagluluto, kumuha siya ng vocational sa isang paaralan para siya ay matuto. Ilang buwan lang naman iyon, pero nag-extend siya ng isang taon at kalahati para malaman niya ang sikreto ng masarap na pagluluto. Nang matapos niya na ang vocational, nagpakahusay naman siya sa kanyang trabaho. Nang sa ganon, ay siya ay mapromote at makapag-ipon. Nagawa niya naman ang lahat ng iyon at makaraan ng ilang taon ay nakapag-ipon na siya ng malaki. Ginamit niya ang naipon para makapagsimula ng maliit na negosyo. Sa una ay parang karinderya lamang ang kanyang negosyo at siya lamang ang nagluluto. Marami namang customer ang dumadayo sa kanya dahil kakaiba raw ang sarap ng kanyang mga putahe. Hindi raw ito mahanap sa iba. Tanging sa restaurant lamang raw niya matatagpuan ang kakaibang linamnam ng mga pagkain. At dahil marami ang kanyang mga customer, lumago ang kanyang negosyo. Kaya naman kumuha na siya ng dalawang tao na tutulong sa kanya sa pagluluto. Dahil dito ay mas napapadali ang kanyang trabaho. Hindi na siya napapagod at dahil dinarayo na talaga ang restaurant niya, hindi nagtagal ay nag-hire naman siya ng mga waiter. Tuwang-tuwa naman ang kanyang lola habang pinagmamasdan nito ang kanyang naging tagumpay sa buhay. Paano ba naman kasi? Bukod sa natuto si Fina sa eskwelahang napasukan, sinunod niya ang recipe na bigay ng kanyang lola. Samantala, sa kasagsagan ng tagumpay ni Fina sa buhay, dumating naman sa kanyang buhay si Wilmer. Isa itong chef sa isang five-star hotel. At dahil single naman siya at mabait naman itong si Wilmer, sinagot niya na ito dahil niligawan siya nito sa loob ng tatlong buwan. Kaya nga sa sobrang tuwa nito, isang araw ay ito na muna ang humalili sa kanyang pagluluto. Inaamin naman ni Fina na mas masarap magluto si Wilmer. At dahil dito ay mas dinarayo ang restaurant. Wala na siyang masasabi pa sa kanyang nobyo. Napakabait nito, maasikaso, maintindihin at mapagmalasakit. Sobrang mahal na mahal rin siya nito. Napatunayan niya iyon sa loob ng isang taon. At dahil dito, nawala na ang pagdududa ni Fina. Pinakasalan niya na ang lalaki at hindi nagtagal, biniyayaan sila ng isang anak. Siya nga pala, yung restaurant nila ay malapit sa kanilang bahay. At dahil sikat na chef ang kanyang napangasawa, ang restaurant nila ay naging triple na. Meron na kasi nito sa kabilang lugar. Ang puhunan na iyon ay nanggaling kay Wilmer. Samantala, habang tinutulungan ni Fina ang mga tauhan sa paglabas ng mga basura sa restaurant, biglang may lumapit sa kanila na isang lalaking gusgusin at napakapayat. Bukod sa puro putik na ang balat, sira-sira pa ang damit nito. Nagulat naman si Fina nang makilala ang lalaki. Ito ay walang iba kundi ang kanyang dating mister na si Jomar. Jomar? Anong ginagawa mo dito?
Bakit ka nagkaganyan? Nagtatakang tanong ni Fina. Matagal nang nawala ang pagmamahal niya dito mula nang nagkakilala sila ni Wilmer. Naaawa na lamang siya rito. Sa totoo lang, matagal ko nang gustong humingi ng tawad sa'yo. Ngayon ko lang nagawa dahil talagang naglakas loob lang ako. Fina, sorry talaga sa mga nasabi ko sa'yo noon ah. Sobra-sobra ko na yung pinagsisisihan. Naluluhang pahayag ni Jomar. Matagal na kitang napatawad. Pero teka, ano bang nangyari sa'yo? Bakit ka nagkaganyan? Mahabang kwento, Fina. Pero nung naghiwalay tayo, sumama ako sa isang mayamang babae. Lahat na yata ng luho ko ay kanyang binibigay. Kahit na hindi na ako magtrabaho pa. Ang gusto niya lang naman ay lutuan ko siya ng masasarap na pagkain araw-araw. At mabigyan siya ng kahit na isang anak. Kaso nga lang, hindi niya nagugustuhan ang mga luto ko dahil hindi raw masarap. Pero pinalagpas niya na lamang iyon basta mabigyan ko siya ng isang anak. Kaso nga lang, lumipas ang mga panahon, wala talaga eh. Wala akong kakayahang makabuntis. Hanggang sa nagpasuri ako sa isang doktor. At ang resulta ay, baog pala ako. Ako pala yung baog. Kaya sa bandang huli, hiniwalayan niya ako. Nawalan ako ng matutuluyan dahil ron. Nahirapan na rin ako makapaghanap ng trabaho, kahit sa mababa lang ang sahod. Hanggang sa masadlak ako sa ganitong kalagayan. Naparito lang ako at nagpakita sa'yo, Fina, para humingi ng tawad. Naniniwala kasi ako na kapag ginawa ko yun, matatanggal ng masamang karma sa akin. Dahil sa nagawa ko sa'yo noon. Congrats pala, Fina. Pinagmamalaki kita. Nabalitaan ko rin na mas naging matagumpay ka na sa buhay. Nagkaroon ka ng tatlong naglalakihang restaurant. Nagkaroon ng chef na asawa at isang anak. Nakamit mo ang lahat ng ito dahil sa kabutihan ng iyong puso. At syempre, sa sobrang sarap mong magluto. Kabaliktaran naman ang nangyari sa akin. Dahil ito ako ngayon, nagpapalaboy-laboy na lang at walang makain. Yung mga binabaliwala akong pagkain na luto mo. Wala na akong ganun ngayon. Gutom na gutom na ako eh. Patawarin mo sana ako, Fina. Patawad sa mga nagawa ko sa'yo noon. Pahayag ni Jomar. Dahil sa awa ni Fina, pinapatawad niya na nga ito. Binigyan niya ito ng pagkain at ng kaunting pera. Sapat na iyon para makapag-umpisa ito sa buhay. Mas pinili niyang magpatawad kaysa sa magtanim ng sama ng loob dahil iyon ang turo ng kanyang pinakamamahal na mister na si Wilmer. Mapalad siya dahil nagkaroon siya ng ganitong klaseng asawa.
Masasabi na ni Fina na nakamit niya na ang mga pangarap niya sa buhay. Iyon ay walang iba kundi ang mabuting kalusugan ng kanyang lola, ang kanyang buhay pag-ibig, ang kanyang pagiging isang ina, at ang kanilang lumalaking negosyo. Samantala, matapos ang pag-uusap nila ni Jomar, hindi niya na ito nakita pa kahit kailan. Ganun pa man, hangad niya pa rin na sana ay nasa mabuti itong kalagayan.